Mga kaiping, hindi na to pa tagalan, apa stronger. Oh. Kahit na malakas yung hangin, wala namang mga palwang nalalaglag. Wow! Masarap siguro pag ano mga kaiping, kung yung lilipad ka sa ibabaw ng hangin, di ba? Totoo nga! Mga kaiping, hindi na to pa tagalan, apa stronger. Oh. Suga sa hangin mga kaiping, no? Grabe, oh, nga tanang lubi dayo. Ah, grabe, gatuya-tuya na rin mga lubi dari ba. Kung sa Tagalog pa mga kaiping, no, eh napakalas, napakalakas ng hangin dito mga kaiping, no. Pati yung mga niyog, oh, nag ano na, nagsayawan na dahil sobrang lakas ng hangin. Ano kaya ito mga kaiping, no? Ano kaya ito mga kaiping, no? Kahit na malakas yung hangin, wala namang mga palwang nalalaglag, yung mga kahoy na nalalaglag, kay kaya masarap yun mag ano mga kaiping, kunin para gawing panggatong kasi wala na tayong panggatong sa bahay mga kaiping, no. So magandang panahon, maganda yung panahon natin ngayon mga kaiping, no, kasi uh, walang ulan pero napakainit talaga at mahangin talaga mga kaiping, no. So ngayon, isa lang ang masasabi ko mga kaiping dito sa hangin, no. Hindi na ito uh, patibayan ng relasyon, kundi patibayan na ito ng bubong. <laughs> Di ba? O yung mga mahihinang bubong dyan, eh nako, ngayon parang nalalangkat na yung mga bubong nila, lumilipad na yung mga bubong. Kaya ano, ah, yung mga bubong yung sirang-sira na, ah, lagyan nila ng panibagong bubong o kaya palitan na ng bubong para hindi na matangay ng hangin yung bubong ninyo mga kaiping, no? Kaya yun, ah, safety first mga kaiping. Kaya itong panahong ito, eh nagliliparan na yung mga bubong. Kahit na yung basura, lumilipad na rin. Ooh, yung ibang feelings ng iba, liliparin na rin.
Napakasakit, Kuya Eddie.
So yun lang mga kaiping, no? Ay, wala naman tayong kalingaw-kalingaw dito mga kaiping, no? Dito lang ko sa may kalubian, sa may niyugan mga kaiping ba? Kasi walang tao, kaya hindi tayo, para hindi tayo mahiya magbalag-vlog na mga kaiping ba, no? Ay, nako, napaka-init talaga mga kaiping. Kaya ayun, buti na lang nakaligo tayo ng maaga kahit na mahina yung agas ng tubig. Okay lang yun, para lang hindi tayo magiging ano, amoy, amoy. Basta yun na. Oh, napakalakas ng hangin mga kaiping, oh. Wow!
Maganda din naman ang view mga kaiping ba? Ang sarap dito mag mag-camping-camping o maglagay ng tent mga kaiping ba? Kasi oh, wala, oh, napaka napakalinis. Walang mga basura. Pero yung mga basura lang mga kaiping, nandito sa likuran ko. Ayun oh. Ayan, alright. Kolekta ng papa ko yun mga kaiping, no? Kasi yung mga basurang nandyan, ah, pagpipilian pa yan para kung ano yung mabenta at saka yung hindi mabenta mga kaiping ba. Para naman mayroon kaming pambili ng ulam at saka bigas. Mahirap kasi yung panahon ngayon mga kaiping kasi wala tayong trabaho. Eh, ito lang hanap buhay natin, yung pag yung pag ano lang, pagtutulog lang, gigising tapos kakain. 'Di ba ang saya ng buhay? Pero sa totoo lang mga kaiping, no, mahirap talaga pagtambay tayo mga kaiping kasi wala tayong ginagawa, lagi lang nakatunganga. Eh, kaya yun, wala na tayong ibang gagawin kundi matutulog na lang at saka gigising para kakain. O, diba? Ganyan talaga pagtamad. Oh. <laughs> So, ayun, wala na tayong ma ano pa, eh, wala na tayong mga ano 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 ano. Ano ano ano. Oh, mga kuan ba? Ay, merong tao mga kaiping ba, no?
Bala diha ara nang unahan ng kuan. Di ka na may lubi diha. Ya, kay kuban.
Okay ba mo diha? Okay ba? How's timil ka? Timil ka day. Mani guys, kaon na siya ubod. Tira-tirahan na gini nila. Napos timil ka, nala nasilaag ring dapita. Nadala gunis kusog sa hangin ba? Abot man dire.
Meanwhile,
Ah. <laughs> Sarap.
Ana na
Ang sarap.
Nagilkil.
Ito tagatila ng asukal, ikaw. Anong tinitilaan?
Ilong ba dira Roy?
<laughs> Ito. Ubod yung tinilaan nito. Oh.
A few moments later.
Lakas ng hangin mga kaiping, no? Masarap kaya, uh, masarap siguro pag ano mga kaiping, kung yung lilipad ka sa ibabaw ng hangin, di ba? Napakaganda siguro mga kaiping ba? Para bang si ano, Darna. Totoo nga!